Isang mapagpalang umaga sa atin lahat, mga kagala, ka-idol, mga lods. So, yung kapitbahay ko, umagang-umaga dahil may nahuli silang ahas. Hindi natin alam kung saan galing. So tara, let's go mga ka-idol, mga kagala. Nasaan na? Nasaan na? Mga ka-idol, magandang umaga. So, may sawa pala na huli yung kapitbahay namin. Nasaan?
Maiksi yung ulo, hindi
Sana, sana, sana.
Dito mo sa loob. Dito mo kunin, oh.
Tabi, tabi.
Dito mo pulutin, oh. Dito mo sa likod pulutin, oh.
Ay, oo, ayun nga. Tabi! Puta, stop. Si Raul.
Baka pumasok doon sa kwarto ni John, parang John John.
Inipit mo na.
May butas eh.
Dito pa, oh. Dito mo kunin.
Ayun nga.
Ano?
Kasi ako na hawak talaga yan, oh.
Ay, ayoko! Parang tanga.
Ano, sakto lang yan.
Ayun na, oh.
Ano lang yan, oh.
Ipitin mo yung ulo.
Eh, urong mo lang naman ng kamay mo, eh.
Eh, sawa ng pang ano yan eh.
Kunin mo yung ulo. Kunin mo na yung ulo.
Ipitan mo, umatras.
Sige, sige, sige. Kunin mo yung ulo.
Hindi nga mahawakan yung ulo kasi maliit.
Fight, Pao. Walang kamandag yan, Pao.
Pau.
Walang kamandag.
Hindi, Pau. Ingat ka dyan.
Nandidiri lang kami.
Dito, dito ka sa likod pa, kumuha.
Nandidiri lang kami.
Dito ka sa likod. Ayoko talaga humawak niyan, pero patayin ko yan kung patayin.
Huwag mo papatayin. Aalagaan natin yan. Ang ulo na. Ipitin mo na ang ulo, Pao.
Dito sa likod mo, hawakan pa, oh.
Ipitin mo na yung ulo. Kunin mo. Sige. Tangina naman eh. Parang gago.
Ay, naman
<laughs> May sawa, guys. Ayan, oh.
Sino?
Dito mo hawakan pa,
Kunin mo yung ulo.
Hindi nakakaano kasi yan.
Ah, doon ka sa ano.
Pag hindi ka sanay, ingat ka, Pau.
Bebe, bebe. Oh. Ayan, sige.
Hindi nga mahawakan yung ulo kasi maliit eh.
Maiksi kasi.
Oo.
Eh, oh, yan, oh. Yan, ang ulo. Kunin mo.
Hindi, hindi.
Panungkit.
Di, hindi yan, Tina. Kunin mo na.
Patayin nyo na lang.
Hawa!
Huwag.
Panungkit. Hawa! Makita.
Dito mo pa, kunin pa, oh. Kunin mo na yan, oh.
Ulo ng kilipo. Wag dali na ba? Pag ati mo.
Mahaba ba yung lampas ng ulo dyan? Mahaba.
Maiksi nga lang kaya di ko
Oh, dito mo kunin, oh. Dito mo kunin, oh.
Doon sa awan, sige, para hindi sakitin.
Dito mo kunin, oh. Dito sa likod.
Oh, ang, ano niya, oh, grabe ang kapulupot, oh.
Eh, bigyan mo upuan, be. Bigyan mo ito upuan. Bigyan.
Ang galing, guys. Ang galing, guys.
Umaga-umaga may nakahuli ng sawa.
Ano dyan, tutungan.
Eh, sawa ng ano yan, pandaga eh.
Eh, bigyan mo ito upuan.
Di, merong ano to, nanay, tatay, nandyan lang yon. Yung mga kamag-anak niyan, ay, meron to, anak lang to eh.
Oo. Baka nagutom yan.
Ang gutom.
Luwag pa eh. Huh?
Pala, paano naman pala hawakan niya?
Oo, ano, harmless man lang yan.
Hindi kasi ako ano yan, sanay humawak niya.
Hindi man siya ano. Kaso nakakadiri lang.
Ingat kayo dyan, pero kahit na, baka may kamandag yan, Ton.
Ayan na, puta na, makakalas na.
Yun na, yung putang ina yan.
<laughs> Ton, ipitin mo!
Ipitin mo mabuti. Ipitin mo.
Ipitin mo!
Ay, akala mo, punta dyan. Punta dyan, punta dyan, punta dyan. Yo.
Uy, wag, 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 ano yun? Papasok sa loob yan.
Oh, ano, puta na.
Anuhin mo na, Ton!
Kaya ka na yun.
Ipitin mo!
Yan.
Papasok yan dyan.
Huwag mo papapasukin!
Sako.
Diinan mo. Ako na, di ako na.
Uy, kunin mo sako. Kuha yung sako. Kuha yung
Diinan mo.
Ako pa sa ako eh.
sako ba kaya ipitin ko?
Ano?
Ipitin ko nga eh. Kuha ang sako ba?
Diinan mo lang yung ano para...
Ipitin mo yung ulo, pre!
Oh, yun na.
Kahoy. Kahoy.
Ay, sako.
Eh, tutuklaw yan.
Ah, wala, wala. Tumutuklaw na siya.
Pangan niya.
Ipitin mo, ipitin mo! Iyan na yan, iyan na sa barangay.
Yan, ano?
Ayan, ayan.
Ilagay mo sa...
Huwag mo patayin pa.
Hindi rin ako niyan.
Pagalitan tayo ng DENR.
Oo, huwag mo patayin yan.
Wala, flight tapos na.
Ay, sa barangay yan.
Kita, sakit lang.
Oh, ayan. Sige.
Ah.
Kunin mo na.
Sige, bitaw, tanggalin mo.
Ahas.
Doon ka sa likod kumuha ng ano, doon ka sa likod, doon ka sa likod ng na ano.
Hindi nga, inipit eh.
Sabi mo!
Tuklaw ka na. Maligo na.
Patay ito.
Sige.
Salo mo.
Ayun na po.
Huwag ka maingay, ang ingay.
Pumupulupot.
Uy, tanggalin niyo, tanggalin yan.
Pumupulupot eh.
Oo nga, pupulupot talaga yan.
Pumupulupot na ilagay mo na doon. Kasama ng kahoy.
Teka lang, eh. Inaano pa yung ulo eh. Hanapin mo lang yung ulo.
Ano?
Oh, sige, ito yung ulo.
Sabi nyo.
Sige.
Kailangan
Oh, sige, sige. Yung ulo, nawala yung ulo.
Ayun.
Tingnan mo sa brief mo, andun.
Opo, pangawak mo.
Tay.
Oo, oh, ayan, oh, ayan.
Ayan, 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 ayan.
Ayan, ayan, ayan. Kunin mo ulo. Yan, sige, hindi na yan. Yan, yan, okay. Sige, kunin ko yung kahoy, ha.
Wait lang.
Oh, ayan, good.
Hindi naman ano yan eh.
Okay.
Lagay niyo sa sako.
Eh, ayusin mo.
Tay!
Yung ano niyan, kamag-anak niya, andun pa yan. Malalaki.
Yung nanay yan.
Nanay.
Very good. So yun mga idol, nagkagulo na dito. Good job.
Wow, talaga eh. Harap ko ng daga eh.
So, kawawa naman pagpatayin.
Lalaki pa naman ang daga, di ba? Sila pa.
So yun lang mga ka-idol at magandang umaga po sa atin lahat. So akala ko anong pinagkaguluhan dito sa aming barangay. So yun po at sa mapagpalang umaga sa atin lahat at pagpalain nawa tayo po Maykapal. Okay? Thank you mga ka-idol. Maraming salamat. Bye. So yun mga ka-idol, mga kagala. So successful po yung paghuli ng sawa at di nila pinatay at dahil maliit pa. So sabi namin ay ibigay doon sa barangay kasi pwede pa paalagaan yun. So lahat na may hayop ay may buhay din. So yun lang ang masasabi po sa umaga ito. So ito po si Boy Gala Juan. So isang mapagpalang umaga sa atin lahat. Thank you and God bless all. Thank you. Bye.